Guys, nag-live ako. <laughs> Nag-live uli ako ng ano, ng niluluto ko. Nakaluto ako ng spicy adobong manok with atay. At saka nagluto din ako ng pansit. <laughs> Para ano, mabayadan ko yung mga utang ko, yung mga nakakaraan na wala akong vlog, guys. At least ngayon, dala-dalawa. Meron akong live sa, na pagluluto, tapos yung isa ay dun sa daily ano namin, daily vlog namin ni Papzy habang kaya. Ito naman, tingnan mo nga yung pintuan na ito. Bumubukas kaya nagugulat ako. Kala ko andito na si Papa eh. Yung ano siguro ito. Hi! Kakain ka na? Nagugutom ka na, nak? Ha? Gutom ka na? <laughs> Ano, gutom na rin kayo? <laughs> Bakit? <laughs> Gutom na? <laughs> Dito na si Papzy, guys. Kain na ako. Hello! Gutom na ikaw? Wait lang. Malapit na kayong kumain. Pinainit ko yung adobo. Huh? Ang anghang. Grabe. Mm-mm. Yan na si Papa. Ito. Gutom na rin ako. Kakapanginig. Bumibili talaga ako ng ano, guys. Bumibili talaga ako ng atay. Para ihalo sa adobo namin. Mas gusto ko yung maraming atay. Sobrang anghang. Super spicy naman pala itong ano. Naluto ko, besh.
Kain na tayo. Mm. Ah. Ah. Yung ano? Nasaan na yun? Ay, ito pala. Ito. Yan. Yung ang talbos ng ampalaya, oh, hindi ko pa nailaga. Wala nang panahon. Gutom much. Kutsara. Paikot-ikot lang talaga. Baka mahilo na kayo. <laughs> Kutsara. Kami lang naman ni Papa ang gumagamit nito guys, ng kutsara na ito. Nakahiwalay yung ano, pangbisita namin. Yung para sa bisita andun. Ito. Jaran. <laughs> Yung binili namin na ano, kutsara ng isang araw. Kahapon pala. Kain na. Ano? Nako, nga nga na. <laughs> Ay, tubig pa pala. Gutom. Naamoy nila yung at... Ay! May pansit na ma. Allah. Sorry, Hal. Hindi ko napansin, guys. Wala na palang kanin. Mauna ka nang kumain. Mauli na lang ako. Magpansit muna ako. Ha? Okay naman sa akin kahit pansit lang. <laughs> Mauna na si Papa kumain. Meron naman kanin doon, guys, kasi napanisan kami kahapon. Sabi ko sa kanya, wag nang ano, wag nang... Ito yung alamang lulutuin ko sana mamaya na lang. Wag na siya magluto ka ako ng marami. <clears throat> Kasi, sayang naman, pag lagi kami napapanisan, parang ilang ano na yun, na puro, oo. Ayun, oh, hindi, nalimutan mo naman na dalhin. Ito yung napanis guys, oh, nakanin namin, sayang. Mag-ano na lang muna ako magpansit. Ay, guys, mer sorry. Meron pala akong ano dito, may kalamansi ako nakita. Kuha tayo ng kahit mga ilang piraso lang. Ilan ang meron? Dalawa? Kung may, kung may lima? <laughs> Ano? Diyan ka na naman sa labas. Ha? Ikaw talaga, hindi mo alam kung anong gusto mo. Lalabas, papasok, aalis. Dito may nakita akong kalamansi. Ayun, nakipag-unahan na o pumasok na.
Nakita akong kalamansi eh. Hala, nawala. Ay, ito pala. Ay, ayun. Hala, nawala yung iba. Dito, ayun. Ikaw naman, di mo lang nakita, nawala na. Lita S. <laughs> Malapit na nating maitanim sa lupa itong ano, kalamansi. Oh, di ba? Ayun oh. Tatlo. Ayaw nga pala, pwede naman ang suka. Suka ang ilagay sa ano, pwede pala. Hmm. Be. Alam nyo guys, ito, itong si Jami. Mula na nandito si Jamila, ang daming umiihi dyan, oh. Kaya hintay sa kanya, iniihian yung poste ko. Ang panghi-panghe ng mga lalaki na liligaw sa'yo. Ha? Iniihian nila. Oh, wait lang, papakain ka na, ha? Wait. Nilalabas pa yung mukha. Ay, nako. Nakakuha naman ako ng tatlong kalamansi sa farm. <laughs> Pansit na lang ako, guys. Mamaya na lang akong kakain. Kakabusog din naman yung pansit eh. Saan ba yung mga tinidor natin? Ay, nako. Ito yung ano, naglaga kami ng bayabas at saka guyabano. Ito, ito, ito. Bayabas at guyabano. Ay, pwede pa pala. Pwede pa kaya isang salang pa?
Hmm.
Pakuluan ko pa uli. Pwede pa kaya?
Alin?
Itong bayabas sa guyabano.
Oh, pwede pa. Naubos ba?
Hindi, meron pa dito. Nilagay ko sa tumbler eh.
Hmm.
Para ano, unti-untiin kong inumin. Nilagay ko dito sa tumbler, guys. Yung ano, yung nilagang bayabas at saka guyabano. Ayan, oh. Inuwi ni Papa kanina. Kumuha siya doon sa bukid. Bakit na late kang umuwi ngayon?
Hmm.
Na late ka? Aray ko. Ah. Oops. Sarap ng pansit. Naluto na itong ano, kanin. Hindi na ako kakain, guys. Parang ano na, ay hindi naman parang talaga nabusog ako sa ano. Nabusog ako sa, ano, pansit. Napaliguan ko na yung ano, si Bella, si, eto, Sky, at saka si ano, si Si Puti. Si Cheesy. Napaliguan na yan. Ay, si Cheddar na lang. Papaliguan ko pa siya. Ay, teka, para kumain na kayo. Huwag na masyadong malikot. Ay, naku, nakakapagod na rin naman yan. Tatlo kay apat kayo. Hmm, mag-isa lang ako, wala si Papa ah. Mabait kayo kapag mag si Mama ang magpapaligo. Lalo na pag wala si Papa. Mabait kayo ha. Opo. Hmm? Oh, si Bella, si Ante. Ante. Oh, sarap ng pakiramdam ni Ante. Nakaligo naman si Ante. Sky, kamot ng kamot anak ko. Oh, ayan, baba na. Hmm, sige. Hmm. Guys, tingnan nyo. Yan ang gagawin nila. Mm, mm. <laughs> Ayan, ganyan. Pag bagong mga paligo yung mga yan, pakala mo mga bagong naggasolina. Mm, sige. Shh. Mm, hala, hala, hala. Tama na anak, tama na, tama na. Tama na, cheesecake. Tama na ah. Mm, tama na. Shh. Masaktan na yan eh. Ako, nilagay, ah, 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 ah. <laughs> Nakita kasi nilagay kong pagkain. Mukhang tiknan niya na dukwang. Mm, sige, kakain na kayo. Kakain na kayo. Maligo muna ako kasi pupupo kayo eh. <laughs> Parang buhawi ah. Ubos agad. At limas na limas. Pinakain ko sila ng ano, balon-balunan. Yung nilaga guys na balon-balunan sa kaatay. Atay ng manok. Ano, nasarapan? Ha? Sobrang sarap kaya yung binigay ni mama na food ninyo. Ano, kaliligo ko lang guys. Mm, tama na, tama na. O, sige, sige, sige. Okay na, okay na. Sarap na na, no? Sarap. Kakay, ano yan? Ano ito? Eh, ano yan? Saan mo kinuha ito? Tapon natin. Kung ano, ano yung... Kung ano, ano yung nakukuha mo? Bumaba ka ba, nak? Karne ba yun? <laughs> Tinapon ni mama. Huwag mo lagay dyan sa kama natin, nak. Ha? Itong dalawa na ito, oh. Mm. Akin na na, tama na. Eh, naku. Makadila. Tingnan nyo, ang linis-linis. Mm. Meaning, gustong-gusto nila yung pagkain nila. <sighs> Ikaw naman, ante. Pag magulo naman yung mga pamangkin mo, ikaw ang behave. Hindi yung sinasabayan mo sila. Alam mo na nga makulit yan, dalawa na yan eh.
Hmm. Yan talaga dalawang bulilit na yan. Wala talagang kasawaan, ganyan sila. Ano, kakakain lang oh. Tsaka pag bagong ligo sila, ganyan sila kasigla. Mm. Si Ante, matutulog na yan. Si Kakay, pumupwesto na yan. Dito yan sa tabi ko. Pinatayan ko sila ng ilaw, guys. Paano ba naman? Hmm, tinan mo. Pare-pareho kami hindi mapapahinga niyan. Hindi kami makakatulog dahil dyan sa ano nila na yan. Hmm. Ako magpapahinga ako ng isang oras. Kukunin ako mamaya ni Papzy, guys. Kaya magpapahinga ako. Isang oras yung pahinga ko. Ganyan yung dalawa, oh. <laughs> Ang kulit. Makulit talaga yung dalawa na yan, eh. Pahinga muna ako, guys. See you later. Baka mamaya sa bukid na lang tayo magkita. Dito na ako sa bukid, guys. Kinuha ko ni Papa. Tapos na rin sila magmerienda. Ah, gumawa na sila ng mga poste. Ay, meron na palang nakatayo. one, two, three, four. Pang-apat na poste na pala yon. Tapos magbubuhos na sila. Mm-hmm. Ito na yung ano, yung manhole. Yung dito sa gawing side na ito, nilagyan na nila ng ano, ng hollow blocks. Ayun, nakadikit sa manhole. Ito, oh. Manhole ba yan pa? Basta yung, <laughs> ano ba yung bilog na yan? Ito yung manhole.
Naka-open siya.
Naka, bakit naka-open?
Naka-open. Pag naglinis.
Eh, paano kung, bakit naka-open? Eh, kung may malaglag?
Malaglag, mababaw naman. Takipan ko rin.
Oo.
Diretso na takip.
Usapin.
Pero sinabi pa sa
Mm. Oo, kakausapin. Nakailang semento na kayo?
Apat na yata.
Ah, pang-apat ito. <laughs> Nakadalawa pa lang kayo doon?
Hmm.
Mm. Yan, ito yung sa amin. Bago din ito, bagong tayo din yung ano, bahay na yan. Nirenovate pala. Tapos may tindahan dito sa tapat. Yan yung barangay hall, yung kulay dilaw na yan. Eskwelahan yung kulay puti. Ay, basta magkakasunod yan. Yung dilaw, barangay hall, tapos susunod eskwelahan. Diba, malapit din kami sa eskwelahan. Ang luwang.
Mm.
Hmm? Talagang ganyan yan, kaluwang?
Tubig kasi.
Kala mo ha. <laughs> Mabigat din yan. Sayang kasi yung plywood. Na guys, pauwi na kami. Dala-dala namin yung mga ano, ginamit niya. Yan. Pati hose. Guys, naka-ano na kami, nakadilig na kami ni Papa. Saka nakalinis na rin kami dito. <laughs> Pagdating namin, diretso linis, diretso dilig. Ang ganda ng mga halaman ko. Ang ganda nila, oh, flex ko lang. <laughs> Lah, ang ganda din ito, oh, puti. Gaganda. Yabong lahat sila, merong ano, mga bulaklak. Eto, kalalagas lang ng bulaklak niya. Nag-trim na ako. Pati yan. Hanggang dyan sa loob, yung ibang halaman namin sayang namamatay na. Kaya dapat talaga mahakot na dun sa ano, sa bukid. Pero guys, matagal pa yun. <laughs> Baka ilang buwan pa bago mayari. Ano niluluto mo? Ano pinapainit mo?
Hindi ko na express, baka panis rin ako.
Yung? Ay, Bicol.
Dito.
Bakit? Eh, may ulam naman tayo ay yung atay. Alabang ko bukas ng umaga yung mga ano nila. Mga damit. Ay, mga hala, towel nila. Makashower na ako. Makashower ka na rin, ano. Ito yung pagkain nila eh. Kasi mamaya gusto ko mag, ano, mag kumain ng pansit. Ah, lalagay ko ito dun sa ano, sa taas. Handa ko na. Kasi maaga kaming kakain ngayon, guys. Kakain na kami ni Papa. Para doon na kami sa taas. Nakakapagod talaga. Iba na yung pagod ngayon. Oh.
Wala nang lalagyan ng pansit.
Ha? Ha?
Walang lalagyan.
Yung alin?
Pansit. Tupperware.
Ay, yung idinating ko.
Ito, ito.
Ayan eh. Gusto ko to eh. Maghihiwalay na ako. For sure magugutom ako mamaya. Sure yan. Kasi kung magising ako hanggang alauna, alas dos.
Okay. Yung ano, Bicol Express, pinainit niya. Pero meron akong ulam. Ako na lang, ako na lang mag, ay, saan na yun? <laughs> Yung ulam ng mga bebe. Tapos meron ditong ano, meron pa dito yung atay. Yung kanina. Ayan. Spicy. Akyat na ako guys. Nandito na yung pagkain ko sa akin. Ah, sinamahan ko lang si Papa. Pa! Pakisarado mo itong ano nito, itong bintana na ito. Ha? Yung salamin. Para sabay kami ni Papa na ano na makapahinga. Sinamahan ko siya sa trabaho doon sa kusina, guys. Kawawa naman, alam ko naman pagod na pagod na rin siya. Oh, wait lang. Mm. Hmm? Bag. <laughs> Kakain na si Mama. <sighs> Kain na muna ako, guys. Dito na lang ako kakain. Mainit doon. Ay, okay din naman. <laughs> Oh, wait ninyo, wait ninyo. Naihanda ko na yung pagkain ninyo. Wait ninyo si Papa. Wait si Papa, wait. <laughs> Kain tayo, guys. Ay, nangangalabit. Nangangalabit. Aray ko, ang sakit. Okay, pwesto na uli. <laughs> Naglaro na naman sila na naglaro. Tapos, Sky! Wala naman siyang kuto. Nangangamot siya. Pero naalala ko, guys, pinakain ko nga sila ng yung atay ng manok. Palagay ko doon nang, nangangati siya. Ayan, oh. Kinamot niya ng todo. Pero inisprehan ko na. Na? Huwag ka na mangamot, ah. Opo. <laughs> Mm. Hindi ka pwede dito. Mm. Inayos ko na naman yung higaan nila. Ayan na naman, oh. Paano ay nagtakbuhan na nagtakbuhan? So, ayun guys, yun yung life update namin ni Papzy sa araw na ito. Yung imbornal, siguro pang-apat na araw na nila na ginagawa yun. O limang araw. Apat na araw, limang araw. Sky, enough na anak! Ako ang nasasaktan eh. Limang araw na nilang ginagawa yun. Bukas pang-anim na araw na. Pero nakita naman na, na ano guys, yung mga nagawa nila. Mahirap kasi ang, la-, ang lapad nung hinukay. Kailangan kasi maayos namin yun, lalo na yung dadaanan ng sasakyan. Tapos yung dun sa may bandang duluhan, ang bait ng kapitbahay namin guys. Sabi niya na ano, na kapag mag-ano kami, magbabakod, pwede daw tanggalin yung bakod nila para Isahan na lang yung bakod namin. Hindi pa namin sila nakakausap pero yun, ang plano sana namin dahil nahihiya din kami ni Papzy, magbabakod na lang kami ng ano, didikitan na lang namin yung bakod nila. Pero sila na mismo ang nagsabi na okay lang sa kanila pag nagbakod kami, ano, ah, tanggalin yung bakod nila. Diba? Tapos, ah, magpapagawa na kami ng manhole ngayon. Yung natatanggal-tanggal para kapag nagbara yung ano, yung kanal, pwedeng ano yun, pwedeng sudsudin, pwedeng sungkitin para matanggal yung ano, yung barado. Ganon. <coughs> Yun na yung gagawin nila. Tapos diretso na rin yun na ano, na yung mag-aasintada na sila doon sa bakod doon sa harapan. So ayun guys, abang-abang lang po kayo hanggang sa ano, unti-unti nating nagagawa yung, ah, bakod doon sa bukid. Magiging ano, panibagong house number two namin ni Papzy. Pero hindi pa kami sure kung magiging house pa yun guys ha. Ah, unahin muna namin yung bakod. Again, syempre, another blessing. Kaya pasalamat din kami dahil yun, yung mga pangarap namin ni Papzy na kung saan makakapag-retire na kami, pwede kami magtanim-tanim, yung makakapag-alaga ng hayop kahit manok lang, di ba? Manok, bibi, ganon. So that's it guys! We'll see you again tomorrow. Thank you po sa pagsama sa amin sa araw na ito. Good night, beautiful people!